Guys, please be seated.
In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Okay, blessed morning. At panalangin ng kaayusan ng buhay, pagpapala. At naway sa araw na ito ay kalakasan at kapayapaan na mangibabaw sa buhay ng tao. So i-claim natin yan sa pangalan ng ating Panginoon. Okay, sa gospel natin, okay, pag-usapan natin yung <laughs> parang discrimination. Okay? Nakita natin na ang mga tao, kahit yung mga Pariseo, mga eskreba na nandoon during Christ's crucifixion, ay talagang meron silang mga pananalita. Una, iniinsulto nila si Jesus. Okay? Sa Mark 15:29, sabi nga nila, o ano, di ba ikaw ang gigiba sa templo at muling magtatayo nito sa loob ng 3 araw? Sabi nila, bumaba ka sa krus at iligtas mo ngayon ang iyong sarili. Yan. And then sa 31, sabi ng mga punong pari at mga tagapagturo ng kautusan, iniligtas niya ang iba, ngunit hindi mailigtas ang sarili. Okay? Then sabi nila, kung bababa daw siya, yun, maniwala sila na siya nga ang Kristo, ang anak ng Diyos. Now, ito yung dapat tandaan natin, na sa paningin natin, kawalan yung kamatayan ni Kristo, nagkakamali tayo. Kasi alam niyo ba na kahit ipinako si Jesus sa krus, ay merong kaluwalhatian na naghihintay sa kanya bilang parangal ng Ama. Ano ba ang parangal ng Ama sa kanya? Siya ay maghahari, pamahalaan niya ang langit, ang lupa, ang ilalim ng lupa. So yun yung naghihintay kay Kristo. Ngayon, ang tanong, kayo ba ay merong ganon? Di ba tayo ay nagmamalaki ngayon dahil okay tayo. <laughs> Samantalang hinahamak natin yung iba dahil nagsakripisyo, may pinagdaanan. Ang tanong kasi, baka yung kanilang sakripisyo ay may magandang kahinatnan. Eh, paano kaya yung ngiti mo ngayon? May magandang kahinatnan ba yan? So, ang ibig kong sabihin, ang gustong iparating ng ating gospel ngayon na be humble. Stay humble. Kung ngayon ay maganda ang iyong sitwasyon, ay huwag manghamak sa iba. Dahil baka yung sakripisyo ng iba ay merong nakaabang na biyaya, kaluwalhatian mula sa ating Panginoon. So maganda po na tayo'y patuloy na stay tuned, <laughs> di ba? Hindi kasi natin alam yung mga dahilan Gaya noon, hindi nila alam yung dahilan kung bakit ipinako si Kristo. Diba si Jesus ay walang imik. Sabi nga ni Pilato, magpahayag ka kasi meron kang karapatan. <laughs> Baka kung ikaw ay magpahayag, pwede pa kitang palayain. Pero hindi nga umiimik si Kristo dahil yun ang pinaka-purpose niya. Kung bakit siya nanaog sa daigdig na ito ay upang mag-alay, magsakripisyo. Yung kanyang dugo, yung kanyang katawan ang maglilinis ng kasalanan sa daigdig na ito. Dahil sa una, nung nagkasala ang tao sa Diyos. Okay? Diba kung nasunod sana ni Adan at Eva yung pangako ng Diyos na huwag niyong kainin yan, wala sanang problema ngayon. Diba? Wala sanang crisis situation ngayon. Wala sanang sakripisyo si Kristo dahil ang ginawa ng Diyos sa panahon ni Adan at Eva ay kumpleto na, permanent. Kailangan nung nilabag nila ang Diyos, ayun, nagkaroon tayo ng kamatayan, sakripisyo ngayon, crisis situation. Kaya yung sakripisyo ni Kristo ay upang, kumbaga, mapanumbalik lahat sa Diyos. Ang term nga doon sa mga writer, theologian, ay reconciliation. Yung kamatayan ni Kristo, yung dugo ni Jesus is to reconcile God between humanity. So, dapat ganun tayo nag-iisip. So, instead of insultuhin natin si Jesus na alam naman natin na merong kaluwalhatian na naghihintay sa Kanya. So, ano ba ang gustong iparating ng Diyos sa atin? Okay? Marami mang nagsabi sa Kanya, bumaba ka sa krus at iligtas mo ngayon ay iyong sarili. Okay. Kung titingnan natin, ang sagot pa ni Kristo dyan, Panginoon, Ama, patawarin niyo po sila sapagkat di nila alam ang kanilang ginagawa. So, sabi ng mga punong pari at mga tagapagturo ng kautusan, iniligtas niya ang iba, ngunit hindi mailigtas ang sarili. So, parang sinabi ni baga nila na wala naman yan, hindi naman talaga totoo yung kanyang kapangyarihan. So, kung alam lang nila na ang paghahandog ni Jesus sa krus ay pagliligtas, o baka pasalamatan pa nila si Kristo. Kung alam nila noon na ang kamatayan ni Kristo ay kabayaran ng kasalanan, dapat merong pagpupugay ang tao sa ginawa ni Kristo. Dahil ang term natin dyan, ang kanyang paghahandog ay isahang paghahandog at ito'y sapat na. Alam nyo ba na taon-taon ay naghahandog ang mga tao sa templo ng Diyos upang sila'y patawarin? So ang paghahandog ni Kristo sa kanyang sarili ay isahang paghahandog upang mabigyang walang sala ang lahat. Okay? Upang mabigyang walang sala ang lahat sa Diyos, upang mabigyan ng walang hanggang buhay ang lahat ng sumasampalataya at kumikilala sa Kanya. So, Minsan sinasabi natin, kung makita lamang natin na bumaba siya sa krus, ang sabi natin, maniniwala na tayo. Parang ganun baga tayo mag-isip na kung patunayan niya, ay di maniwala tayo. Pero kung hindi, ayun, mabuti nga sa kanya. Parang ganun yung mga interpretasyon natin. At mga kapatid, instead of hamakin natin ang isa't isa, kaya nga sabi ni, alam niyo ba ang sabi ni Santiago, huwag magmalaki. Dapat, kasi hindi natin alam yung dahilan, hindi natin alam yung result sa mga sakripisyo na meron ang iba. Pwedeng ang kanilang sakripisyo ay stepping stone na mapaganda ang kanilang buhay. O, di ba? So, hindi, gaya kay Kristo, merong kaluwalhatian na merong parangal na nakaabang para sa kanya dahil masunurin siya eh. Ito'y kalooban ng Ama. Hindi sana niya yung gawin, pero sabi niya, ito ang iyong kalooban, Ama, kung bakit narito ako sa daigdig na ito. So, instead na hamakin natin yung ginawa nila, gusto nila ng pruweba, <laughs> kung ikaw, totoo ka talaga, ikaw ang hari ng Israel, then bumaba ka dyan. Sabi na, makita lamang natin siyang bumaba sa krus, ang Kristo na iyan, na hari daw ng Israel. Daw pa ang sinabi nila, na hari daw ng Israel. Maniwala tayo sa kanya. So, mahirap unawain yung estado ng tao. Dahil ang problema natin, wala tayong alam kung anong bukas, kung anong meron bukas. Pero si Jesus, alam niya kung anong kahinatnan ng kanyang sakripisyo. Kaya ito yung magandang recommendation sa mga nagsakripisyo ngayon, sa mga hinamak, alam ng Diyos kung anong klaseng sakripisyo na meron kayo. Ngayon, kung patunayan ninyo at sundin niyo ang kalooban ng Diyos, meron din gantimpala, merong nakaabang na reward sa mga nagtatagumpay o yung mga nananatiling matatag sa kanilang hamon ng buhay. So sabi nga ni Santiago dito na instead na hamakin natin ang isa't isa o magmalaki tayo sa kung anong meron tayo ngayon, dapat magmahalan na lang. Dahil sa mga nagmamahal sa Diyos, imagine ha, kanyang iniingatan. Kumbaga naawa, andun yung habag ng Diyos sa mga taong nagsakripisyo. O, take note niya, nandun. Nakafocus ang Diyos, ang mga mata ng Panginoon. Ang pakikinig ng Diyos ay nakafocus sa mga taong may pinagdaanan. So dapat kung may pinagdaanan ka, <laughs> dapat nananatili kang matatag. Yung pag-iisip natin ay sa Diyos. Huwag nating tingnan o pakinggan yung pangungutya nila.
Dahil baka role din nila yon para ma-realize natin yung mga sakripisyo at mapagtagumpayan natin ang sakripisyo. Kaya kailangan lang natin maging positibo sa mga pangyayari. Gaya kay Kristo, alam niya ang purpose niya, kaya hinayaan niyang mangyari yan. Ngayon, kung alam mo ang purpose ng iyong pinagdaanan, hayaan mo mangyari. Hayaan mong kutyain ka. <laughs> Hayaan mong sa pamamagitan nila, makikita mo ang iyong pinaka-purpose sa daigdig na ito. Di ba? May mga ganun eh, may mga ganong recommendation na kahit yung mga patutuo ng mga tao, dahil sa kanilang pangungutya noon, naging ganito ka ngayon, di ba? <laughs> So, pwedeng ganun. Pwedeng gawin nating motivation yung mga sakripisyo natin sa buhay. Okay? Sa ano bang sabi ni Santiago? Sabi ni Santiago, huwag kayong magmalaki. Dahil ba sa kayamanan at kapangyarihan na meron kayo ngayon? Okay? Kaya kinukutya natin ang iba. Pero, mga kapatid, sa mga matuwid at gumagalang sa Diyos, may naghihintay na karangalan, gantimpala. Kaya sa Psalm 32:8, ang sabi ni Yahweh, aakayin kita sa daan. Kaya yung mga may pinagdaanan ngayon, sakripisyo, kung kinukutya man kayo, ito yung pangako ni Yahweh, Psalm 32:8, aakayin kita sa daan, tuturuan kita, at laging papayuhan. Yan. Kung naging positibo tayo sa mga pangyayari sa buhay, yan, aakayin kayo ng Diyos, tuturuan pa, at laging papayuhan. Laging nangangako ang Diyos sa tao sa panahon na isinasabuhay natin ang Panginoon, yung aral ng Panginoon, pinapahalagahan natin yung utos niya, yung mga tuntunin sa pamumuhay. So yung pagsunod mo sa Diyos ay ano yan, may magandang kahinatnan yan. At yun nga ang sabi ni Haring David sa Psalm 32:8, aakayin kita sa daan, tuturuan kita, at laging papayuhan. Maganda yan na ang tao ay laging pinapayuhan ng Diyos. Diba si Haring David, oh, huwag mong gawin yan, may consequences dyan. Si Solomon, merong consequences dyan. Diba? Pero yung mga taong talagang nakikinig sa Diyos, yun, napagtagumpayan nila. Normal sa tao na may feelings tayong nag-alala, natatakot, baka di natin kayang gawin. Normal lang yon. Pero dapat maintindihan ninyo, ang Diyos ay laging nakaano sa iyo. Laging nakatutok sa iyo kung nangako siya sa iyo. Hindi lang kapangyarihan ang kayang ibigay ng Diyos, yung karunungang magsalita, magpahayag, napakalakasan, katatagan, na walang pwedeng makahadlang sa daigdig na ito. So yun ang kayang ibigay ng Diyos sa tao. Kailangan mo yung pagsunod. <laughs> Kailangan pahalagahan mo at isabuhay mo ang mga aral. Kung ano man ang pahayag ng Diyos sa iyo, eh, dapat maisabuhay yan. So, yun nga, nagreklamo tayo ngayon dahil marami tayong pinagdaanan. Eh, dahil din yan sa choice natin. Tingnan mo, ulitin ko, wala sanang problema ngayon, wala sanang crisis situation ngayon, wala sanang kamatayan ngayon ng tao kung hindi pa nag-disobey sila Adan at Eva. Ganon din po, kung tayo'y hindi mag-disobey, maganda yung estado ng ating buhay. Gaya ng pagsamba, kung nasunod natin yan, siguro maganda yung sitwasyon ng tao, lahat ng tao. Kung gaya ng Old Testament na ang pagsamba ay batas ng sinumang hindi magpahalaga sa araw ng pamamahinga ay pwedeng patayin. <laughs> Imagine na. Mamamatay noon ang mga taong hindi magsamba sa Diyos. Kailang maraming namatay. <laughs> Kasi, yun nga, ang mga Israelita lang ang 100% na gumagawa nito, yung mga Hudyo. Ay yung mga Hudyo, istrikto yan sa batas mula pagkabata hanggang pagtanda. Sila'y namuhay sa kautusan. Kaya lang, ang problema sa Hudyo noon ha, sa sitwasyon nila noon, kulang sila sa pakikipagkapwa. Masunurin sa batas, pero yung pakikipagkapwa, yun na naman ang kahinaan nila. So, dapat kung masunurin tayo sa Diyos, kasi ang mukha ng kapwa natin ay mukha ng Diyos, presensya ng Panginoon. Kung ano man ginagawa natin sa kapwa natin, ginagawa natin sa Diyos. So, ganun sana ang buhay natin kung hindi pa nag-disobey si Adan at Eva. Walang problema, walang kamatayan, walang crisis situation. Pero nangyari na, kaya nag-exist sa buhay itong mga crisis situation, pagsubok, ano mang nangyayari sa atin, dahil yan sa disobedience. So, yan ang pinaka-recommendation. Sa panahon na nag-disobey tayo sa Diyos, ito yung mangyayari, ay problem-solving situation. Pero kung ikaw ay masunurin sa Diyos, ano ba ang sabi niya? Aakayin kita, tuturuan, at laging papayuhan. Ang ibig sabihin, kung ikaw ay nag-observe sa pagsamba sa Diyos, kasi batas kasi yun eh. Kung sinusunod natin yung kautusan sa Biblia, na sambahin mo siya, may pangako naman ang Diyos sa lahat ng sumasamba sa Kanya. Wala sanang pangungutya, pangahamak ngayon kung ang lahat ng tao ay sumusunod dito. Dahil ang Bible nangangaral na dapat maging ang mga alagad ng Diyos, sa mga mananampalataya, ay hindi bad words yung lumalabas sa kanyang bibig, kundi pagmamahalan, yan, pagpapahalaga. Kung lahat sana ay nakikinig at sumusunod sa aral ng Panginoon, ay wala sanang sakripisyong kamatayan na Inihanda ni Kristo. Dahil okay na lahat eh, walang problema. Kung bakit si Jesus ay nagsakripisyo, dahil may gusto niyang iligtas. Ayaw ni Jesus na sa apoy ng impyerno ang tao. Gusto niyang linisin, ayusin. Kaya yung kanyang kamatayan sa krus ay paglilinis, paghahandog, pag-aalay. So, yun ang nangyayari. Kaya hindi lang pangako ang iginawad ng Diyos Ama kay Kristo, kundi karangalan at kaluwalhatian. So, ganoon din po. Ganoon din po ang parangal ng Diyos sa tao. Sa panahon na sinusunod natin siya, kalooban ang nangibabaw sa buhay natin, kalooban ng Diyos, ay di meron din tayong gantimpala, karangalan o kaluwalhatian. Ngayon ay nagsakripisyo tayo, dumadaan sa iba't ibang proseso, iba't ibang paraan ng <laughs> pangungutya. <laughs> Ganon talaga ang daigdig. Dapat maintindihan natin. Dapat ganon yung setup. Sinabi naman ni Kristo yan, na kahit yung magulang mo, na kahit yung kapatid mo, anak mo, kapamilya mo, pwede kang ida-down. Eh, pwede kang ipapahamak nila. Pero hindi ibig sabihin na dahil wala nang nagmamahal sa akin, hindi ganon. Possible na nangyari yon para palakasin ka. Possible na nangyayari dahil merong gustong ipagawa ang Diyos sa iyo. Sa panahon na mapagtagumpayan mo yan, doon na, andun ang kaluwalhatian. So, dapat ganyan tayo. Laging nangako ang Diyos sa tao. Sa panahon na sinasabuhay natin, ang kalooban niya, pinapahalagahan natin ang utos niya, yung matuntunin sa pagsunod sa Diyos. Yan. Si Haring Solomon, si Haring David, at sa mga hari na nakikinig kay Yahweh, ang laging ipinamalas o binigay pangako ni Yahweh sa kanila ay pamamahalain kita ng isang kaharian. Siyempre, yung kanilang mga lipi, yung kanilang mga lahi ay poproteksyonan ni Yahweh at igawad sa kanila ang, ano bang sabi niya? The land of milk and honey. Na ibig sabihin yung kasaganaan, kasayahan. Kaya lang para sa panahon natin, parang hindi na ganun ang nangyari. <laughs> Pero nangako pa rin ng Diyos na mangyari yan sa tao. Sa atin kasi hindi nag-long last yung kasaganaan at kaluwalhatian o kaligayahan. Dahil bumabalik pa rin tayo sa dati. Para bagang hindi natin napatunayan. Pag nagbago ka na, dapat nagbago na.
Minsan kasi bumabalik, parang komportable ka na sa buhay, bumabalik na naman sa dati. Eh talagang on and off yan. Pero kung patunayan mo, nagbago ka na ngayon, yan, pahalagahan mo ang Diyos, namuhay ka sa katwiran, sumusunod sa Diyos. Tuloy-tuloy ang biyaya dyan, tuloy-tuloy ang proteksyon, tuloy-tuloy ang payo ng Diyos, tuloy-tuloy kang bigyan ng magandang daan ng Panginoon. Ay dapat tuloy-tuloy din ang pakikinig natin at pagsunod sa pananampalataya. So wag yung on and off. Dahil may problema ka ngayon, sa Diyos muna tayo. <laughs> Anong naayos ng problema, ayan, nagbalik na naman. So, dapat ang tao talaga ay tuloy-tuloy din ang kanyang, kasi ano lang, ang mindset mo ay nakatuon sa Diyos. Ang, kumbaga, ang environment, katotohanan, kaluwalhatian ang lagi mong nakikita. Sa panahon na malayo sa Diyos ang pag-iisip mo, yan kung ano-ano na lang ang iniisip ng tao. Kumbaga, hindi guided ang iyong pag-iisip, ang iyong pananaw hindi guided mula sa Diyos dahil malayo sa Diyos ang pag-iisip natin. Pero kung nasa Diyos ang pag-iisip natin, anong sabi niya? Psalm 38:2-8, aakayin kita sa daan, tuturuan kita at laging papayuhan. Yon ay pangako. Kaya ibibigay ng Diyos ang nararapat para sa mga taong tapat sa Kanya, sa mga taong nagpupuri, sa mga taong hindi nagmamalaki, sa mga taong nagpapakumbaba, sa mga taong may respeto, sa mga taong may pinagdaanan. Hindi gaya ng iba, bumaba ka lang sa krus, maniwala na kami. Yun ang kanilang observation kay Kristo. Ano, di ba ikaw ang gigiba sa templo at muling magtayo sa loob ng 3 araw, bumaba ka sa krus at iligtas mo ngayon ang iyong sarili. Instead na ganun yung response ng tao o comment ng tao, wag mong gayahin yon. Observe. Di ba? Maganda yung ang tao nag-o-observe. Eh, bakit kaya nangyari sa kanya yan? Di ba? At alam natin, ang Diyos ay mayroong dahilan kung bakit nangyayari yan sa iyo. May mensahe ang Diyos sa bawat sitwasyon. May mensahe ang Diyos sa bawat pangyayari sa buhay ng tao. So, yun ang alamin ng tao. Ano ba ang gusto mo mangyari? Bakit nagka-problema ka? May misyon o may mensahe ang Diyos para maayos ang buhay at pamumuhay ng tao. So, dapat ganun mag-observe ang tao. Huwag hamakin yung mga may pinagdaanan ngayon dahil baka mas malaki yung nakaabang na gantimpala o reward sa kanila kung mapagtagumpayan nila yan. So, Ayan. Respeto natin yung mga kapatid nating may pinagdaanan, huwag dagdagan. Kung ikaw ay ginamit ng Diyos na gatungan yung kanyang sitwasyon, so ikaw naman na may sitwasyon, be positive. Kasi pwedeng gamitin ng Diyos yung kapwa mo para ma-motivate ang pananaw mo, pag-iisip mo at pamumuhay mo. So, ganun. At dapat lahat tayo ay maging positibo araw-araw. Amen. In the name of the Father, the Son, and the